Palalakasin pa ng South Cotabato Provincial Hospital o SCPH ang kanilang sanitation protocols. Ito ang sinabi ni SCPH Chief of Hospital Dr. Marilyn Abantao. Sinabi ito ni Abantao matapos tiyakin na may nagawa ngayong agaran at pangmatagalang hakbang ang SCPH. Ito ay matapos reklamo ng ilang mga mamamayan ang maraming ipis sa nasabing health facility. Ayon pa kay Abantao, masusi nilang nilinis ang mga kama ng mga pasyente, side tables at utility area. Sinimulan na rin anya nila ang pest control measures sa pamamagitan ng pag-spray ng insecticides. Binigyan diin pa ni Abantao na para mapanatili ang kalinisan sa SCPH, kailangan din ang pagtutulungan ng mga pasyente, bisita at hospital staff. Ito ay sa pamamagitan ng pagtatapon sa tamang lalagyan ng food wrappers, bote at iba pang mga basura. Ayon pa kay Abantao, bagamat may sistema sila sa waste management, ang pagpapanatili ng kalinisan sa SCPH ay responsibilidad din ng bawat mamamayan. Dagdag pa ni Abantao, pinalakas pa nila ang health protocol sa SCPH tulad ng waste segregation. Ito ay upang matiyak na napaghihiwalay ang biodegradable, non-biodegradable at infectious na mga basura. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.